Hindi ako tumitigil hanggat hindi ko nakita si Mister Right.
Ah!
Kasi ano, sabi niya, yung nagbigay, sabi niya, ang ganda mo.
Ano naman?
Mm.
Bagay sa'yo may hawak na bulaklak.
Kasi naman eh, huwag kayong ganyan.
Go naman eh.
Be! Be! Ang ganda mo talaga. Ay, sana all.
You're so pretty. Oh.
Mas maganda naman ako sa'yo, ah. Tignan niyo, oh.
<laughs>
Tinago ko yung letter.
Ano ba to?
Ay.
Oh, ba't mo naman tinatago?
Karen.
Dapat nilalantad mo.
Wag,
<laughs> Be, ano pakiramdam pag binibigyan lagi ng bulaklak na surprise? Kasi hindi ko nararanasan yan eh.
hindi ko to, hindi ko to expect, syempre.
Boy, banat bagay sila ni Chuck.
Mm-mm.
Ano, siguro dahil uh, nakikita nitong lalaking to na lagi akong broken. Kasi hindi ako tumitigil hanggat hindi ko nakikita si Mister Right.
Ah! So, lalaki siya, lalaki siya. Lalaki siya! Ay!
Letter B.
Not.
Binay nga.
Bakla. Binay. <laughs> Bakla.
Buti ko pa lagi kang nakakapag nabibigyan ng ganyan.
Gusto mo ba sa'yo na?
Chocolate, mga ganon. Ayoko nalalanta yung pera na lang. Magkano bili mo dyan? <laughs>
Mga five K siguro.
Ah, nasa five feet ko.
five K, tapos pag ako bibigyan ng ganyan, may bayad.
Pero may trabaho, kaya nagbibigay, nakakabili ng bulaklak.
Ay, sana all.
May trabaho.
Ay, yung sa akin kasi walang trabaho eh.
two hundred boundary.
Snatcher lang eh.
May trabaho.
<laughs> two hundred.
Tuba kayo dyan!
<laughs>
Tuba! Tuba!
ah, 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 ang trabaho ba? Nagtitinda ng tuba?
Hindi na lang to ba?
Tuba kayo, tuba!
<laughs> Hayop ka talaga.
Leo, Lebanat. Ah. Mahal mo?
Si siya?
Ha?
Oo.
Dami na naman ako yan.
Hey!
Hey! Patay ka kasama
Hey! Oh, mapil.
Joker po ako, Joker. Hindi totoo.
<laughs>
Kung saan ka masaya, suportanta ka.
Oo.
Trot.
Suporta ka namin, Julie.
Support tayo kay Julie.
Pag, pagdating ng September, may ano.
So, supportahan ka namin. Tapos yung partner mo,
Parating, hintayin ko din, ah, September, may sumo na ako.
May siya.
Zoom.
Pinapatawad sa barangay.
May na daw siya, may
sana all cherry white, oh. Kung hindi chocolate, flowers, ang...
Alam mo, mas matutuwa ako pag bigas. Sa akin kasi ha, ang meaning ng flowers, para sa akin, sa mga nagbibigay ng ganito, hindi ko expect to, okay. Nagbigay sa akin ng flowers, di ko alam. Hanggang dito ba naman sa Cebu? At dito pa talaga dumating. Pero ang kausap daw ay si Chiska. Thank you, friend.
<laughs> Uy!
Yeah. Siguro, nararamdam ni Chiska na, mag, na kahit pa paano, sasaya ako sa mga ganito. May na, na-appreciate ko kasi mga ganyan, mga nagbibigay sa akin.
Oo, galing nga, may ano to.
Ang ingay mo.
Ay, oh, ingay.
Hindi, ang, ang sa akin, ang meaning kasi ng flowers, pag binibigyan ka ng lalaki ng flowers, is meaning niya. Biruin mo, hindi pa kami nagkakasama.
Ayun, may langaw.
'Diba? Pero, binibigyan na ako ng bulaklak. So, ibig sabihin nun yung paggalang sa babae.
Ilaw?
'Diba? Yung, tapos yung, parang na, sabi,
<laughs> Baka madalas ka, baka madalas ka dun, mailigaw mo na naman sila. <laughs>
Iligaw mo na naman si...
Iligaw mo na naman.
Hindi, kasi ano, sabi niya, yung nagbigay, sabi niya, ang ganda mo.
Mm.
Bagay sa'yo may hawak na bulaklak.
Oh.
Oh, so, uh, so anong bag so anong bagay sa akin?
Abangan.
Kandila ang hawak. <laughs> Kandila.
Hindi. Gumamela na bagay sa may, may tinik.
Ah, bibili.
Bagay daw si Gumamela na may tinik gabi.
Ayop.
Mahal sa akin, pati nga mahal ako eh.
Oo nga eh.
Okay.
Nag-I love you ako, nag-I love you too. Nag-I love you ka, nag-thank you sa'yo.
I hate you.
<laughs>
I hate you nga daw eh.
Ay, gusto mo ba maranasan ko ano pakiramdam?
Nang ano?
Na binibigyan ng flowers?
Oo.
Oh, ayan na. Bigyan ka na.
Saka, para sa'yo.
I...
Kasi naman eh, okay. Sorry, sorry.
Ay.
Nagulat ako! Ayop ka!
Ah, ah, ah.
Ang lakas mo.
Wala ko yung mukha ko, be! Ayop ka, nagulat ako!
So, ano pakiramdam na tinatamaan yung bulaklak?
Masakit!
Tumatawa si Bata.
Wala, wala pang bulaklak, nasaktan na.
Masakit! Nasaktan ako. Grabe ka.
Be, ano, binigyan ka ni Banat, anong pakiramdam?
Sabi ko, ah, wala. Kasi hiniram lang eh. Hiniram lang kasi, te. Ganun pala yung pakiramdam na nanghihiram ka lang, no?
Banat ah, gumagano.
Wala ka na po.
Ayop ka, nagulat kasi talaga ako. Putang ka na ito pag ganun.
Paano? Paano yung ulo niya?
Nagulat kasi talaga ako, gago.
Sakit ng tiyan ko ba na hayop ka?
Hindi ko alam yung pala, yung palang twist. <laughs> Yung,
Tigilan mo na kasi katatawa!
yung since birth, hindi ka pa nakatanggap ng bulaklak. First time mo. Sobrang excited. Walang pakim.
Ay, sakit ng tiyan ko!
Amoy lango ka ngayon!
Ang ina, hayop ka ba ng yung first time mo maka... Yung first time mong ano, maka...
<laughs> Since hindi mo na, first time mo nakatanggap ng bulaklak, wala kang pakikimano sa akin. Kawawa. Si Bintong. <laughs>
Ah, ang sakit ng tiyan ko, besh! Hayop ka, tama na!
Tangina.
Ah, ah, ayoko na. Bana, tama mo na. Nahima.
Antog eh. Parang natamaan ng isang sakong simento.